So ayun, mamimitas ulit tayo ng kamatis mga katunying. Isasahog natin sa broccoli. Ayan. May nakita kasi ako sa TikTok na luto mga katunying. Kamatis na may broccoli. Ayun o. Diba? Madilim ulit mga katunying dahil ang oras natin ngayon ay alas singko pa lang, five oh two ng umaga. Kaya madilim pa sa paligid mga katunying.
Ayan mga katunying, so ito na yung ating nilutong broccoli plus egg plus kamatis. Ayan. Broccoli, kamatis, tapos itlog. Ginisa natin mga katunying. Yan o. Umuusok pa oh. Umuusok pa. Mga ganun pa oh. Kaya yun mga katunying, almusal na tayo dahil magtatrabaho tayo sa garden ngayon bago tayo pumasok sa trabaho. Let's eat. Let's eat. Mm-hmm. The perfect bite, bossing. Mm. Bali, nakita ko lang to sa online mga katunying, itong recipe na to. Ginaya ko lang. Masarap naman siya mga katunying. Mm, isa pa. Mm. The best. Kain mga katunying, kain na tayo at magtatrabaho tayo sa garden ngayon. Let's go. So, what is up mga katunying? Another day, another vlog. At syempre, welcome back sa ating YouTube channel. Ako ngayon lang pala kayo napadpad sa aking YouTube channel mga katunying. Inaanyayahan ko kayo mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod pa nating video. At syempre ngayong araw mga katunying, as usual ay ang gagawin natin ang ating daily routine dito sa ating garden. Yan. Kaya ngayon ay magpapakain tayo ng pato mga katunying. Pakain muna tayo. Siyempre magpapakain muna tayo ng ating alagang manok mga katunying. Yun. Dahil malapit na tayong ano mga katunying, mag-ulam ng manok. So bale hinihintay na lang natin si Kapenyo. Siyempre kasama natin si Kapenyo mag-uulam nito. Ayun sila mga katunying, oh. Buksan natin. Ayun. Di ba? Ang ganda ng ano nila, oh. Ano?
Ayan. So, lagyan na din natin ng malalaki mga katunying. Tignan natin kung kaya na nila. Yun. Hmm. Hmm. Ngayon naman, syempre, bibigyan naman natin itong pato natin. Yun mga katunying, kumakain yung ano, inahin. Dahil kapag nilagay natin sa lagayan yan mga katunying, hindi nila kakainin. Gusto nila dyan, lupa. Ayaw din nila ng basang pagkain. Gusto nila ganyan. Tuyo lang. Ayan. At ngayong araw nga pala mga katunying ay maglalagay tayo, magpapatubo tayo ng luya. Ayun o. Ito yung luya, papatubo natin. Bale, hindi pa natin itatanim ng direkta doon sa binungkal natin mga katunying. Bale, patutubuin muna natin siya dito. Ayan. Para kapag nilipat natin, alam natin kung alin yung tutubo at saka hindi. Tapos, yung patatas mga katunying, magtatanim sana ako ng patatas. Kaso hindi ko naman naabutan yung palengke na nakabukas kasi pag out natin gabi na. Kaya sarado na sila. Ang meron lang patatas ay sa mga grocery. E kapag ka doon naman mga katunying ay na-freezer na yung mga patatas nila, kaya baka hindi na yun mabubuhay. Ang hinahanap ko mga katunying ay yung hindi pa nape-freezer, yung meron pang buha-buhangin o meron pang lupa-lupa para siguradong kapag ka pinunla natin ay mabubuhay. Kaya kuha muna tayo ng ano mga katunying, ng lupa na gagamitin natin sa pagpupunla ng uh, luya. Tara, let's G. Bale dito na pala tayo kukuha mga katunying sa ano, sa pinag-ano natin. Pinagbungkalan natin ng para sa para doon lang din sa luya. Ano? Kasi ang lupa dito mga katunying madaling madurog. Buwaghag siya mga katunying. Habang naghihintay tayo ng ano, habang naghihintay tayo ng tawag dito, oras para pumasok ay dito na muna tayo. Ang dami nagliliparan na ano, ibon. Dito na tayo kukuha para ano, ay, punla na natin yung luya. Ang dali kasi madurog oh. Yun oh. Kasi ang binabalak ko mga katunying, itong side na to, tataniman ko ng luya. Itong side na naman nito is patatas. Tapos yung dito sa kabila na hindi pa natin nabubungkal, ang itatanim ko naman dito mga katunying ay kamote. Kamoteng baging. Yun. Yung tatanim natin dyan. Tapos yung doon sa kabila naman ay tatanim natin ng kamoteng kahoy. Although may kamoteng kahoy na tayo na itanim, magtatanim tayo ulit dahil meron pa akong hindi na itanim doon na mga tangkay.
Ito na yung ipupunla natin. Yan. Tapos, dadagdagan natin ng ganito. Yung lupa. Okay! Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta para siyang kusot mga katunying. Ihalo natin. Yan. Tapos mix lang natin mga katunying. Ito buo-buo. Ay, nabali na to. Bali na lang natin. Ito ay ganito na. Lalagay lang natin dito. Tabunan lang natin mga katunying. Ng konti. Konti lang. Ayun na, guhit tayo. Kasi hindi naman to permanent eh. Pa parang, ang gagawin natin dito mga katunying, ipapaugatin lang natin. Kapag umugat na, okay na. Lilipat na natin sila. Kaya kahit dikit-dikit, okay lang. Then naalala ko dati nung mga ba nung bata pa ako mga katunying, si papa ko ay nag ano siya, nag ano sila ng ano, yung nagpre-preserve sila ng luya. Yung kapag bagong ani, nilalagay nila sa ano, parang ibinabaon nila sa lupa, may may halong dayami. Tapos kapag ka ano na, pag kailangan na, ano na siya mga katunying, tumubo-tubo na siya. So ayun, ganito. Ayan. So bali hahayaan lang natin to mga katunying. Lalagay natin sa hindi naaarawan. Ang tanong, saan natin ito ilalagay na hindi naaarawan? Kaya natin ito ilalagay yung hindi naaarawan. Ayun mga katunying, nilagay ko na siya sa gilid doon. No? Tapos tinakpan ko ng tinakpan ko ng karton. Yan. Tapos liligpit natin tong mga gamit dito. Kaya tingnan ulit natin yung manok natin mga katunying. Ayan. Ayan. Ano? Eh, lalaki na oh. Grabe naman yun. Tataba. Pero usog. <laughs> Pero usog. Yung dalawa tulog. Yung dalawa doon tulog mga katunying. Dagdagan na natin yung pagkain nila. Para mamaya eh. Kasi mamaya mga papasok na tayo, maghapon na nila yan. Ayan.
Tapos i-check ulit natin yung pato. Hindi pa pala natatapos yung swimming pool nila mga katunying. Hindi pa tayo nakakabili ng gamit. Hmm. Hindi ko alam kung sesementohin ko yan o hindi eh. Hmm. Hindi natin mapasok. Sira kasi yung pinto niya mga katunying. Umuusok yung lupa oh. Pinapatubigan natin yung talong mga katunying. At ano mga katunying, bali sumapit na naman ang oras ng ating pagpasok sa trabaho. Kaya hanggang dito na lamang muling aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa akin at sa aking mga nakakasama. Mag-ingat po kayo palagi mga katunying and God bless po. Bye-bye!